What's up mga karancho? Nagpabudbud na ako ng, ng okra mga karancho. Pangatlong araw pa lang ngayon, may pailan-ilan ang lumalabas. Mga ano kasi ito mga karancho eh, mga five days bago siya lumabas talaga. Maaga akong nag, nagtanim ngayon mga karancho. Bago sana bumaha eh mataas na to para hindi na mapatay ng baha. Tatlong kilot kalahati ito. Okra mga karancho. Tatlong kilot kalahating okra. Tapos araro, tudling ng kalabaw. Nung nakaraan nagpagawa pa ako ng motor kong pampatubig mga karancho. Sira yung cylinder head. Sa krus na daan ko dinala. Yung kubo ko mga karancho. Pangit pa ngayon yan mga karancho kasi hindi pa nakakahigan eh. Kung nakahigan na yan, gaganda na yan. Meron na rin ilan-ilan lumalabas. Nahamog-hamog kasi mga karancho kaya uh, naano siya ng lamig eh. Ayan o. Meron na nakalabas ah. Okra yan. Okra yan mga karancho.
Hindi ko na na-video yung pagpapagayak ko na ito mga karancho. Busy kasi, maraming trabaho eh. Siningit ko lang ng linggo to, isang araw. Saka ako nahawanin na yung pilapil na yun. Pagka lumabas na yung okra. Update ko kayo mga karancho pagka tumubo na yung okra.